Ayun guys, magandang umaga guys. Araw ng Lunes guys. Ay may bago po kaming project guys. Yan, nag-ready kami ng gamit. Uumpisa po kami ngayong araw na ito.
Kaya kinukuha ko eh. Sabi ko, may trabaho na ako. Ni Jake. Sabi ko, kung kailan ano, tagal kita nang sabi ko, tagal ko na Sabi niya, may gawa na eh.
Ay, salamat sa mga viewer ko at sa mga subscriber.
May trabaho na ako eh. Nagsisimula na ako bukas eh.
Salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin.
Tatago ko dyan.
Ito guys, nire-ready pa yung mga gamit guys. Aalis na po kami. See guys, update na lang tayo pag ando na. Ayun guys, sila guys, oh, naglalakad guys. Guys, naglalakad guys. Guys,
Bilisan nyo na, nandito na yung gumagawa.
good morning!
Morning! Wala tayong mga sako.
Good morning, good morning.
Amin.
Ito guys, ang gagawin namin.
Wifi si Kuya. Kasi nagbablog siya eh.
Ito yung mga may-ari guys, oh.
Vlogger yan.
Baka may may-ari daw.
Yan.
Vlogger yan, vlogger.
Kain po.
Kapitan mo muna siya ng wifi.
Ayun.
Scan ko.
Pwede ito. Kahit ito, wag na to kasi pang camera.
Pang camera. Naka-in
Yan kasi pang live yan eh.
Sarado pa yata nitong ano. Bukas na kaya to si Inchi.
Yan guys, ito yung project namin yun guys. Ah, kalahati lang ito guys. Para, second floor na rin kaya lang plywood yung ano, sahig.
Ito na lang.
Yan. Ito yung may-ari guys, oh.
Hello! Good morning!
Yan.
Pa-shoutout po.
Oh, shout out.
Pa-shoutout po.
Pag kinulang kami ng sako, meron
Shoutout kay Tito Jim.
Ayun, oh. Yan. Ayun, oh. Ito yung isa guys na ano.
Ito ano.
Eh, Bet, ingatan mo, may tubo yan, ha.
Oo, kuya. Oo nga, eh.
Walang manigarilyo sa ano ha.
Bira na bira lang si Mari mo eh.
May guys, update tayo sa hukay. Ayan guys. Tayo sa guys. Malalim na rin guys. Medyo adobe na guys. Update tayo sa trabaho. Guys, mamaya update na lang. So guys, medyo mahirap kasi nasa ilalim ng ano, lababo. Medyo mahirap ang pagka ano nito. Ngayon, para di masira yung ano, lababo, bubutasin na lang namin dito. Grinderin para lumusot yung poste. So, kailangan talaga itaas guys, mababa yung ano. Guys, update sa paghukay. Nasa ilalim ng lababo guys. Bubutas na lang kami doon sa taas. Oh, bakit sino pumasok yan, Marumi?
Tatay.
Guys, may tubig na guys, oh.
Oh, lagyan mo na sa kanto eh. Lagyan mo sa amin. Sa Mariles. Upo ko din sa may kanto.
Ayan, guys. Mahirap yung naghuhukay guys. Tingnan mo guys, oh.
Nakita ko na ng bukay, guys. <laughs> Paglabas niya, nakayuko na, guys.
Pag binuhat mo, ganyan din forma niya. Sabi niya, bakit? Hindi ko naman alam eh.
Okay guys, update na lang tayo guys. Ito guys, kararating lang ng ano, materialis.
Ilan dyan, kuya?
Ah, ipasok nyo na talaga?
Bali, ang bibili mo po muna. Ito, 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 ito. O, pwede na yung susunod na araw. Yan.
Ano to nak yung ano?
Coco lumber.
Ito ang dapat mabili.
Ngayon.
Coco lumber. Tapos yung itong channel, tsaka itong tubular, magsabay lang to 1, 2, tsaka itong plywood. Yan.
Parlina.
Yung parlina, pwede na ito.
Welding.
Welding rod, yan. 1, 2, 3, tatlo.
Ito lang huli.
O, ito lang tatlo ang wala. Channel, tsaka yung tubular, tsaka yung plywood na.
Ito daw po bukas. Kasi nire-request pa daw yun.
O, sige.
Bukas daw darating.
O, bukas na lang. Maliit lang kasi. Maliit lang. Pero, ewan ko kung ano desisyon ng anak kung... Uy, may lakad ka. Bird! Malayo yung materialis, guys. Yan. Yan. Maniwala kayo dyan, guys. Ganito lang talaga buhay namin construction, guys. O gusto nyo sumikip yung dibdib niya. Yan.
Guys, mamaya guys. So guys, iakyat namin yung parlina, guys.
Wala na. Maluwag pa pala eh.
Kukunin na, hindi sa kanya. Loko. Hindi, pre. Kukunin na, hindi sa kanya.
Okay guys.
Ito guys, ito lang kalahati ang iano namin guys. Oh. Yan, balik kalahati lang siya. Kaya lang magkakaroon dito ng terrace guys na 1.5. Bali ito lang ay second floor itong portion na to. Mula doon sa may alulod doon, yun na lang. Kaya tatayuan namin ng poste, tsaka lagyan namin ng beam, lagyan ng biga. Tapos papatong kami ng mga 12 ano, hollow block. Yan guys, 12 hollow block. Okay guys, hapon na. Papaalam na ako sa vlog ko guys. Salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Okay guys, bye bye.